Usap-usapan ngayon sa social media ang nagpakilalang anak ng yumaong rapper na si Francis M. Matapos na mamataan itong sumayaw ng water dance sa harap ng maraming tao sa tila isang bar. Hindi nga ikinatuwa ng maraming netizens ang kuhang video ng mga nakasaksi sa pagsayaw ng nagpakilalang anak ni Francis M na si Gail Frances Rait at dismayado rin ng ilan nang mapanood sa video na nandoon din pati ang ina nitong si Abigail Rait at tila chinicheer pa nito ang anak upang gawin ang sayaw. Bagamat hindi naman umano malaman kung bar nga ang naturang lugar na pinagsayawan ni Francesca, ngunit ang hindi raw nagustuhan ng marami ay ang katotohanang kasama nito ang ina na sana'y nag-iingat sa kanya mula sa maaaring mangyari, lalo't dalaga ito. Makikita rin kasi sa video na tuwang-tuwa ang mga nanonood sa loob ng naturang lugar habang sinasayaw ng dalaga ang sexy dance. Isa rin sa ikinabahala ng ilan ay minor de edad pa si Francesca at hindi pa maaaring pumasok sa mga lugar na hindi angkop sa edad niya katulad ng bar kung sakali man umanong totoong bar nga ang pinagsayawan nito. Dahil dito ay inulan ng iba't ibang negatibong komento mula sa mga netizens ang video ito at hindi rin napigilan ng marami na pangaralan ng ina ni Francesca na si Abigail dahil sa ginawa nito sa anak. Gayunpaman ay ipinagtanggol ng ilan si Francesca dahil wala naman naman itong ginagawang masama at maayos naman naman ang damit nito at maaaring naimbitahan o guest lamang ito sa nasabing lugar, lalo't hindi lingid sa marami na umaawit din ang dalaga. Narito ang iba't ibang komento ng mga netizens tungkol dito. Ano naman po kung sumayaw? Hindi naman po nakahubad ah. Saka singer po siya. Baka guest siya dyan. Ano bang meron? Sumayaw lang naman. Nagpakita ng talent. Masama ba yun? Hindi magandang tingnan. Nanay ka, hahayaan mo pasayawin ang anak mo sa bar o gimikan? Okay lang sana sa stage ng show sa T V. Dapat naiisip mo rin sana, nanay. Nakakalungkot talagang isipin na meron mga nanay na ganito. Sila pa ang magtutulak sa mga anak nila na matuto sa mga ganitong mga bagay. Paano kaya niya natiis tingnan na ginagawang aliwan ng anak niya sa harap ng mga tao sa loob? At siguradong mga lasing pang mga yan. Kesyo bar or nightclub yan. The fact na menor de edad, bawal siya sa lugar na yan. Mas lalong mali dahil pinagsayaw niya sa stage.